Hi sa lahat. Ako si Carolina Schiappacasse, Ingat Yaman ng ISPRM at tagapangulo ng Audit at Finance Committee. Nandito ako para pag-usapan ang isa sa mga haligi ng estratehikong plano ng ISPRM na inilabas ngayong taon na may pamagat, Pagtutok sa ating direksyon para sa kinabukasan. Matibay ang aming paniniwala na ang pagpapanatili at paglago ay napakahalaga para sa ISPRM. Para makamit ito, kailangan natin ng magagandang kongreso at maraming aktibong miyembro, pati na rin ng epektibong operasyon at, siyempre, kalusugan sa pananalapi. Nagtatrabaho kami sa pag-iba-iba ng mga pinagkukunan ng pondo upang masuportahan ang aming mga inisyatibo at maipatupad ang mga patakaran o kakayahan sa pagtuturo ayon sa misyon at bisyon ng ISPRM. Ang transparency at pananagutan ay mga haligi ng aming mga gawi sa pananalapi. Pabor din kami sa teknolohiya at inobasyon upang mapabuti ang kahusayan sa mga operasyon. Mayroon tayong opsyon para sa mga donasyon at suporta sa pananalapi, hindi alintana kung ito ay mula sa isang malaking sponsor o maliit na halaga, lahat ito ay makakatulong upang suportahan ang aming misyon. Kailangan ka ng ISPRM. Kaya't sumali ka sa amin. Dalhin mo ang iyong mga ideya. Dalhin mo ang iyong mga intensyon. Nandito kami para makinig at tumulong, at nandito rin kami para matulungan mo kami dahil kailangan naming magtulungan sa pananalapi, pagpapanatili at kalusugan. Maraming salamat po.